Piliin ko.
Yeah, tapos i-edit-edit mo lang yan mga
Yes, sir.
Sisig siya. Sisig siya. Sana all.
Yung ba yung tawag sa noon? Ate?
Masakit yung ulo mo, ha?
nasa bata na eh.
Sakit, sir?
Ano?
Medyo push ko pa.
Mm.
Sabi pa naman niya la, la,
Yan.
Mm.
at kung ako naman, mag-aasawa. Hindi ka magipit ka.
Ingrown.
Ha?
Tapos nauntog siya.
Sasabihin ko kay Mama.
Pangit ka pa.
Ate.
Mama, pakita ko muna kay Mama.
Tapos, ang liit na ng damit mo.
Mm.
Ang liit na yun, anak. Palitan mo na yun.
Ah, kasi pa ako, kasi pa tawag dito.
Mm.
Mm, sige na, sige na.
Yeah.
Halika na.
Paglaki ko na, hindi na yung kasya sa akin.
Dami niyang bisita Kailangan kasi ikaw magpapalaki.
Mm, sige.
Basta inabot na lang, hindi masuot na yung mga bisita niya doon.
Oh, nagagalit na. Kagating ka ng bigla.
Naku na na.
Saan no ngayon di pandemic di awan lao ni kliyente ah.
Di, <laughs> uh, E C Q, sir. Sakit, sir.
Mm.
Bro ka lang, sir, ah.
Okay na.
Palitan natin yung damit.
Di E C Q, madik talaga nagdalos.
Ayoko. Sige na.
Mm.
Hmm.
Ngam di nag-M E C Q.
Mm.
Ah, dalos ako na.
Sa akin.
Ngam E C Q pa ilang adog cha, adotig cha chata.
Mm.
Bilang mo ko ng friend pag mo.
Hindi ako aalis.
Pag may training ka,
Hmm, wala akong pera. Kabalot ko lang yun.
Na, medyo nasakit ate, sir, ah.
punta ka sa school, tsaka ba, pag may nakita ka ng washing machine, bili ka ng slime doon.
Mm.
Ma wash, washing machine?
Washing machine.
Washing, washing machine.
Yeah.
Meron sa washing machine. Yung connect lang dun sa slime. Naglalaba. Tapos slime daw.
Punta ka sa school, tsaka magkita-kita ka doon. Pag may, pag, tsaka pag may nakita ka ng washing machine, bili ka.
Kita-kita. M- Washing machine.
Bili ka.
Puro ba naman yung nag-asawa? Pipiliin.
Sir, medyo nasakit ate. Nasakit nga tal talaga.
Mm.
Pipiliin ko.
Sige mo, kaya pa eh.
Anak ng mais. Sinisig siya. Sinisig ko.
Timubo aray ah.
Yes, sir. Sakit.
Huwag ko na hindi sa mga alaga ko.
Ay, tama masyado.
Kailangan, ate, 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 ate,
Ito. Balik ka kata.
Hmm.
ate, ate! Hawakan mo si Chuchay, tsaka ako hindi mo nahawakan.
Hindi mabas kasi.
Tapos ito, umakyat ka na doon sa taas. Akyat na tayo doon.
Ano sabi mo?
Cabuyao ate ko ayun eh.
Yes, sir.
Sumaruno Calamba niya.
Di akit sa taas.
Mm.
Sibit lang dahil magi nagpalinis.
Magulo.
Maestro sa akin.
Hmm.
Tayo mang ko istoryada duwa tatay ko gaputi ko ay.
School.
Hmm, trabaho ti maestra.
Hmm.
Naku,
Ajay, ay lalaki ti ka-transaction ko. Ngem, bago kami nagkaroon ti communication, si nakita na lang di TikTok.
Hmm. Hmm.
Nag-search isuna sir, sinapol-sapol na no di ti paayan ko nga tal talaga.
Hmm.
Bago nagpa-schedule.
Kaya ate ni bagat ko. Kabagana eh. Pa-schedule lang kasi ito yun. Sige, wala latan. Ah, kaya ko magpalinis.
Sorry, sir.
Hmm.
Oops.
Ah, ano ka? Tugun, tugun, tugun. Palagi ito pinupuyod mo.
Sorry.
Palagi Wednesday.
hindi naman Wednesday yan.
Naman, kanta ka na? Hindi pa ako nagpuyod.
Opo. Hmm.
Hmm.
Martina, oh, umalis ka dyan. Halika na.
Hindi pa ako nagpayod, no?
Nagpuyod ka na. Bawal magsinungaling.
Halika na.
Hmm.
Tulog na tayo. Bawal daw hawakan si Chuchay.
Sige.
Asan si Chuchay ate?
Hindi ko alam.
Wala kayo.
Baka nga lumabas.
Sino?
Si Chuchay nga.
Chuchay.
Nandito.
Andun daw ano?
Di asa?
Pusa.
Ah.
Hmm.
Mama, bakit palagi ako, bakit palagi ako wag mag-nyak, nyak, nyak, nyak?
Kasi wala ka ng kuko, mauubos yung kuko mo. Gusto mo?
Ayoko.
Hmm.
Di siyempre.
Mama, macho.
No ko di balasan ko dalos ti kuko.
Mama, ito lang dadala ko.
Hmm.
Mm, sige, sige, umakyat ka na po.
Pag-drawing ako doon.
Mm, opo.
Yes!
Magpakabait ha. Ha?
Papa, hindi bababa pag may kanano?
Ano po?
Pag may, pag may kanano, bababa.
Hindi na, bababa, matutulog na nga.
Ay, gusto ko mag...
<laughs>
O magsapaan pa lang.
Adi kami dinalusak, sir, nga mun una ay maestro.
Hmm.
Nagpartak ko nga dinalusan. Ado ti ingrown na ngem napartak lang nga dalusan.
Hmm.
Dapat ti ko na di deny mo.
Siguro, diyan mo, kunak kanya na, kalibakat ko. Damagam laang kunak, tabakat na nag-cancel. Kaya sikat akit ang datan to yan. Ngam na o mapakabalin na, gura yun ta nga, garot kunak na.
Hmm.
Eh, kaya ko naman nga na-eliminate ang kaya. Eh,
Siyak, sir, basta artay customer rin, awa awan ter aramido ko.
eh.